Anong ganap sa mundo ng showbiz? In-unfollow ng Kapamilya superstar na si Kathryn Bernardo si Andrea Brillantes sa Instagram sa gitna ng mga chismis na nagkikita ng palihim sila Daniel Padilla at Andrea Brillantes. Kumalat online ang chismis tungkol sa pagkakalink ni Daniel Padilla at aktres na si Andrea Brillantes sa isa't isa. Dahil napag-usapan ni Ogie Diaz sa isa sa mga nauna niyang video na palihim umanong nagkikita ang dalawa. Ang chismis na ito ay umusbong sa gitna ng isyu ng hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel. Kaya naman binansagan si Ogie Diaz na fake news peddler ng KathNiel fans at nakatanggap ng napakaraming bashing online. Lalong gumanti ang fans nang mamataan kamakailan ng KathNiel na nagkakatuwaan sa isang event. Pero parang hindi dito magtatapos ang issue. Kamakailan lang kasi, napansin ng mga Eagle Eye netizens na in-unfollow ni Kathryn si Andrea sa Instagram. Ang pag-unfollow na ito ay nagbunsod ng mas maraming espekulasyon sa mga netizens na inaakalang baka nga may katotohanan ang mga lumalabas na chismis na si Andrea ang dahilan ng kanilang hiwalayan. Kung nagustuhan mo ang content na ito, please consider subscribing. And don't forget to click share, like, and comment your opinion.